The Father, the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Okay? A blessed morning, mga kapatid, at panalangin ng biyaya ng buhay at kalakasan sa araw na ito. At sa pangalan ng ating Diyos na si Hesu Kristo ay mapangyari ang mga bagay na ito. Now, ano bang gustong iparating ng Diyos sa ating Ebanghelyo? Kung titingnan natin, nagpahayag si Jesus sa kanyang oras, oras ng kanyang sakripisyo, oras ng kanyang kamatayan, at tinig mula sa langit na nagsasabing, niluluwalhati kita at paulit-ulit itong luwalhatiin. Now, alam niyo kung kalooban ng Diyos ang maghahari sa tao, talagang andun yung kaluwalhatian ng Ama. Sumasa iyo, hindi lang tinig ng Diyos ang sumasa inyo, kundi ang kaluwalhatian ng Diyos ang maghahari sa inyo. May binanggit si Job, maganda itong pagnilay-nilayan. Kasi gusto natin ng karunungan, gusto nating matutunan lahat, gusto nating malaman yung buhay, maging kamatayan, maging buhay na walang hanggan. So may idea si Job sa chapter 28, verse 28. Ang sabi niya, ang pagsunod at paggalang sa Panginoon ay karunungan. Okay, malinaw yan. Karunungan pala yung pagsunod at paggalang sa Diyos. And then ang sabi niya, ang paglayo sa kasamaan ay isang tunay na kaalaman. So take note, sa panahon na pinuspos tayo ng katapatan, pananampalataya, sa panahon na nasunod natin yung kalooban ng Diyos, maghahari sa inyo ang karunungan ng Panginoon. Kaya kung titingnan natin yung kakayanan ni Kristo, dahil kalooban ng Diyos ang sinusunod niya, napakatindi. Siya ay makapangyarihan sa salita. The way siya mag-isip ay talagang tumpak. Okay? Kung gusto niyong tumpak yung idea niyo, yung pamamaraan niyo sa buhay, then kailangang mamuhay sa atin ang karunungan ng Diyos. Kaya minsan kasi, hindi natin naunawaan yung buhay natin sa mundo. Yung sitwasyon, minsan ang daming mga nangyayari, hindi natin naintindihan. So kailangan natin yung karunungan ng Diyos. So ang ginagawa ni Kristo ay sinusunod niya ang kalooban ng Diyos. Di ba sabi niya, ito ang dahilan kung bakit naparito ako sa daigdig na ito. Kaya ito dapat ang mangyari, yung kalooban ng Ama. So hindi natin naunawaan ang kalooban ng Diyos. Ano ang dahilan kung bakit hanggang ngayon ay Parang complicated pa rin ang buhay. So isa lang ang pinakadahilan, yung binanggit ni Job na nagpailalim pa rin tayo sa kasalanan. So yun pala ang hadlang. So kung gusto nyong maging maalam, maging mapayapa, maging malakas, dapat nagpailalim tayo sa kalooban ng Panginoon. So naging lihim ang karunungan ng Diyos dahil sa pagkakasala natin sa Kanya. Siyempre kung tayo'y close na close sa Diyos, bubuksan ng Panginoon ang pag-iisip at buhay natin. Imagine, maging ang kamatayan ni Kristo ay hindi tanggap natin, di ba si Pedro, nung nagpahayag si Jesus na malapit ng oras niya, na siya'y magsakripisyo, then mamatay sa mga kamay ng mga Pariseo, ng mga high priest. Pero anong sabi ni Pedro? Kami muna ang mamatay, Panginoon, bago ka. So anong sagot ni Kristo doon? Lumayo ka, Satanas. Ang pag-iisip mo ay hindi maka-Diyos, kundi makatao. So ganyan din. Dahil tayo'y makatao at hindi tanggap natin yung kalooban ng Diyos. So lihim, naging lihim sa atin. Minsan naging bulag tayo sa mga bagay na espiritual dahil namumutawi sa ating puso't isipan kung ano ang mga bagay na makamundo. Okay? Hindi pa rin natin lubos na unawaan kung ano ang plano ng Diyos sa atin. Minsan humihiling tayo, Lord, para saan ba ako? Ano ba ang gusto mo? So, yan, isa lang ang pinakasusi para maintindihan natin lahat ng pagsunod, yung katapatan sa pagsunod at paggalang sa Panginoon, siyang karunungan ng Panginoon. So, yan, mga kapatid. So, ang plano ng Diyos ay ipinapangaral na ni Kristo. Okay? Sundin natin yung teaching ni Jesus kasi yun ay kalooban din ng Ama. Nagpailalim dapat ang tao sa karunungang maka-Diyos, hindi yung karunungang makamundo. So nababagabag man si Jesus sa oras ng kanyang kamatayan, pero nanaig sa kanya ang kalooban ng Diyos sapagkat ito ang dahilan kung bakit siya naparito sa daigdig na ito. So ganun din ang magandang implication na kung ano ang purpose mo, dapat doon tayo nakabase. Hindi yung gaya-gaya na lang porket nakita mong maganda mag-singing, nagsisinging ka na naman. <laughs> Ginagaya mo siya. So, bawat isa mayroong purpose, bawat isa ay mayroong dapat mapagtagumpayan sa daigdig na ito. So, ang pinaka-problema lang, Hanggang ngayon, di pa natin alam kung anong pinaka-purpose natin. So, sa Diyos, ang pagsunod, ang paggalang, ang pagpapailalim sa Diyos ay isang karunungan ng tao. So, ganun lang dapat natin gawin. Mahayag sa atin ang tunay na kaalaman mula sa Diyos sa panahon na tayo'y sumusunod sa kalooban ng Panginoon. At dito matitiyak natin ang buhay. So maging kaligtasan, maging kalakasan, maging kapayapaan. Kumbaga, mararamdaman mo yung pagiging malaya. Okay? May nangyayari man sa buhay, pero malakas ka pa rin, mapayapa ka pa rin. Kasi nasunod mong kalooban ng Diyos. Hindi naman excuse yung porket nasa Diyos ka, walang problema, walang ganon. Okay? Kahit si Kristo nakakaranas, yung mga apostol nakakaranas ng iba't ibang sitwasyon. Ang matindi lang sa kanila, talagang nagpailalim sila sa kalooban ng Panginoon. So, yan. Kasi kung wala ka sa kumpas ng Diyos, kung taliwas ka sa kalooban ng Diyos, anong mangyayari sa atin? Nabubulag tayo sa mga bagay-bagay sa mundong ito. Lumalayo tayo sa kalooban ng Diyos. Ano pang nangyari sa atin kapag wala sa atin ang Panginoon? Lumalayo sa atin ang tunay na halaga ng buhay. So, minsan, bahala na. Hindi natin nakita yung kahalagahan. Wala namang nangyari, pero hindi ka pa rin masaya. Parang ganon, yung mga ganong nangyari sa buhay. Walang magandang direksyon. So, hindi mo maunawaan ang buhay, ang mga pangyayari, ang sitwasyon kung wala sa atin ang Diyos. So, yun lang pala ang pinaka-keyword. Magpailalim sa kalooban ng Diyos, sumunod at gumalang sa Panginoon, siyang tunay na karunungan ng tao. At yan ang magiging kumpas natin. Kung gusto mo ng kumpas, direksyon, kung gusto mo ng katiyakan, yan, huwag lumayo sa karunungang makadiyos. So, walang ibang tagapagkaloob ng karunungan kundi ang Diyos. Pinahintulutan man niya ang sitwasyon, pero alam ng Diyos ang lahat. Kaya kailangan lang nating magpailalim talaga sa karunungan at kumpas ng Panginoon. Kasi hindi mapapasa iyo ang lahat kung hindi ito pahintulutan ng Panginoon. Malinaw naman yan kung bakit nag-exist ang mga bagay na ito dahil kalooban ng Diyos. May pinahintulutan, merong hindi pinahintulutan. So dapat, kasi ang mga lingkod ng Diyos ay nakakaunawa yan, nakakaintindi. So kung hindi man nangyari yan sa iyo, dapat naunawaan mo yan. So hindi yung magrebelde na lang sa Panginoon. Okay, so yan. Ang kapayapaan, ang karunungan, ang pag-unawa, ang kasiyahan ay mapapasa iyo yan. Kung talagang ang karunungan ng Diyos ang namumutawi sa buhay mo. Kailang ang nangyari sa panahon natin, naging balisa tayo, worried tayo kapag hindi natin na-meet yung gusto natin. So magkaiba din yung gusto kaysa pangangailangan. Ang provided kasi ng Diyos ay yung pangangailangan. So dapat maintindihan din natin yan. Kasi sa Old Testament, kung titingnan ninyo kay Job, talagang pinuspos sila ng biyaya, ng kayamanan, ng mga pagpapala at proteksyon. Si Haring Solomon, si Haring David. <laughs> May mga time na si Job naging tapat talaga yon. Kahit nawala sa kanyang lahat, naging tapat siya hanggang sa huli. Kailangan ito si Haring David, si Haring Solomon. Ako, dahil sa kayamanan, dahil sa lahat-lahat na meron sila, lumayo sa Diyos. So, talagang sa panahon natin, kung ano lang ang need ang ipinagkaloob ng Diyos. Pero kung gusto niyo ng extra, edi pagsumikapan natin. Kasi ipagkaloob din naman ng Panginoon kung gusto natin yung mga bagay. Kaya lang, ang nangyari, ano bang nangyari sa atin kapag meron na lahat, yun, naging independent ang tao sa Diyos. So yun ang hindi hinayaan ng Panginoon. Gusto ng Diyos na maging dependent tayo sa Kanya, na kung ano man ang gusto natin ay ayon sa kalooban ng Panginoon. Hindi yung ipagmayabang kung ano man ang meron tayo. Kasi yun nga, yun ang maging dahilan kung kaya mo nang mabuhay, parang ganun baga. Ngayon kasi, pag magtrabaho ka lang, may pera, kakain ka, mabubuhay ka. Yun ang pag-unawa ng tao. Pero hindi natin naintindihan na pwedeng mawala lahat sa iyo. Kasi ang kontrol ng lahat ay nasa Diyos. Kaya may napapahamak eh. Okay? Kasi naging independent tayo sa Panginoon. So paulit-ulit na luwalhatiin ng Panginoon ang anak, maging tayo. Okay? Kung bakit sinabi yan ng Ama kay Kristo dahil ang katapatan ni Jesus ay nasa Ama. Okay? Ang kalooban ng Ama ang umiiral kay Kristo. So ganun din po sa atin. Matiyak natin lahat, maging ang kaluwalhatian, proteksyon, kapayapaan dahil siyempre kung nagpailalim tayo sa kalooban ng Diyos, ito ang mangyayari sa tao. So huwag natin kalimutan na ang susi ng lahat ng ating kakulangan ay karunungan. Okay? Yun talaga dapat ang laging hingiin ng tao sa Diyos. Karunungan, kapayapaan, kalakasan. Kasi maganda yung sagot ni Haring Solomon na aanhin ko man ang kayamanan, ang lahat kung wala akong karunungan, kung wala akong kaalaman. Pwede siyang babagsak. Di ba? Nagkaroon ka ng malaking pera.
So wala kang karunungan, paano manatili yung pera o mag-multiply. So yung iba, bili ng bili na lang, kaya naubos. Ngayon, kung meron kang karunungan sa kayamanang iyon, pwede siyang mag-multiply, pwede siyang manatili sa iyo magpakailanman. So yan ang pinakasusi ng lahat, ang hilingin ang karunungan at mapapasa iyo ang karunungang makadiyos sa pamamagitan ng pagsunod, paggalang, pagsamba sa Panginoon. Kasi sa panahon na tayo sumamba sa Diyos, lumalayo din tayo sa kasamaan. Yun ang tunay na karunungan. So hanapin ang karunungan sa Diyos, mga kapatid, at masumpungan mo ang tunay na buhay. Hanapin mo ang karunungan sa pagsunod at paggalang sa Panginoon at mapasa iyo ang tunay na kaalaman. Okay? Yan lang ang pinakamagandang gawin kung bakit ang Diyos Ama laging nagpahayag kay Kristo, dahil talagang humihiling lagi si Jesus ng ideya ng kapamaraanan. Okay? Di ba binanggit ni Kristo, I and the Father are one? Kasi yun talaga ang ginagawa ni Jesus, ang kalooban ng Ama. So naging isa sila sa kalooban, sa kapangyarihan, sa gawain. Kung anong ginagawa ni Kristo ay yun din ang kalooban ng Ama. So yan ang magandang recommendation, makipag-isa tayo sa Diyos. Okay? Stay connected with Jesus. Kasi sabi ni Kristo, ang hindi man nakakabit sa puno, eh wala siyang magagawa sa mundong ito. Hindi siya makapagpamunga ng sagana. So yan ang mga keyword kung kayo nagnanais ng kasaganaan at makita natin yung kasaganaan sa karunungan. At makamit natin ang karunungan sa pagsunod, paggalang sa ating Panginoon. So yan, may binanggit pa si Kristo na seek first the kingdom of God and His righteousness, and all things shall be added unto you. Yun talaga dapat na kailangang hanapin mo na ang kaluwalhatian ng Diyos bago ang lahat. Na Diyos muna bago ang lahat para magkamit o ipagkaloob sa atin kung ano man ang pangailangan natin. Mga kapatid, huwag natin kalimutan na ang Diyos ang nakakaalam ng lahat. So dapat mataas ang pagtingin natin sa Diyos, mataas yung pag-asa natin sa Kanya. Kumbaga, wala kang magagawa kung wala ang Diyos. So magandang pananaw yan. Magandang motivation yan na without God, we cannot do nothing. So may mga time na alam natin, pero pansamantala lang yon.
So huwag tayong umasa sa kaalaman ng daigdig kasi pwedeng ma-black out ka at makalimutan mo. Pero kung karunungan mula sa Diyos, yan, magpakailanman, pwede yang manatili sa iyo. Pero kung hindi mo napatunayan yung katapatan mo, pwede ring mawala sa Diyos. So, ganun lang. Ang susi ay nasa ating pagsunod at paggalang sa ating Panginoon. Amen? In the name of the Father, the Son, and of the Holy Spirit.
Amen. Let us all stand.